Love it when you call me señorita. I wish I could pretend I didn't need ya, but every touch is ooh la la la.
Good morning, guys! Welcome to my YouTube channel. May papakita po ako sa inyo. Ito po yung hinarvest ko nung isang araw sa farm. Sa pagmamadali po namin, kasi after namin mag-harvest sa farm, nag-grocery po kami. So, andun lang siya sa kotse. And then, sa pagmamadali siguro namin na makauwi at dahil nung time na yun umuulan-ulan ng konti. So, nakalimutan po namin siya sa likod ng kotse, sa compartment. So, buti na lang at hindi ganun kainit, winter kasi ngayon. So, pwede ko pa siyang iluto. Ayan po, guys. Medyo nanilaw po yung ibang dahon niya, pero okay lang po. Ayan. As in, nag-moist pa nga siya. Ayan, medyo basa pa yung plastic niya. Kaya ayan. Guys, ang technique po sa paghuhugas. So, ito guys. Huhugasan po muna natin siya since maano siya, yung maalikabok. Ito, medyo nalanta yung unang dahon niya, pero okay lang po kasi sariwa pa naman siya. This is pechay po. Pechay po siya. Parang, ito yung pechay. And then, ito po yung bok choy po natin. Ayan po. So guys, pag nag-harvest kayo ng gulay, ang gawin nyo po, ibabad nyo muna po siya sa tubig para matanggal yung mga, tatanggalin lang po natin yung mga ano, yung mga lantang gulay. Ayan. Tanggalin yung mga lantang gulay. Ayan. And ibabad po natin siya sa tubig for 10 minutes po. Ayan, para po yung putik niya kusang bumaba. Papakita ko po sa inyo mamaya. So guys, ayan po, after 10 minutes, tanggalin muna po natin siya sa tubig para makita ninyo.
So, ayan po guys yung dumi niya. Kikita nyo? Yan po yung dumi na akala nyo malinis na kasi, di ba? Pero, ganyan po ang gawin nyo paghuhugas ng gulay, lalo na kung halimbawa sa palengke or galing sa farm. Ibababad nyo po muna sa tubig na mga 10 minutes. And then, tapon po natin uli yung tubig. Sa labas ko po ito itatapon. So, ayan po, after po natin siya mahugasan ng isang beses, maglagay po ulit tayo ng tubig dito. And tanggalin po natin yung mga lantana. Saka tanggalin natin yung mga lantana. Ay, maingay yung tubig. Tanggalin natin yung mga lantana and hugasan uli natin siya. Ayan po. Kikita niyo ba guys? Ayan. Ayan. Tanggalin po natin yung mga lanta. Ito, uhoy, ito po yung ano. Kanina, yung plastic na pinaglagyan niya. And ito po, dito natin lagay sa planggana. Tanggalin natin. Huhugasan po uli natin siya. Yung mga lanta, kasi talaga nakalimutan ko nga siya sa kotse. Tanggalin na lang po natin. Tanggalin na lang natin yung mga lanta. Pwede pa naman po siya. And iniisip ko pa po kung anong gagawin kong luto rito. Pwede pa naman siguro siya. Tanggalin po natin to. Pwede pa naman siya. Pwede pa. Since organic naman po siya, okay lang. Ayan po. As you can see guys, medyo madumi pa yung talaga. Yan. Ayan ang dumi niya. Hinugasan na natin siya ng isang beses, diba? Pero may naiiwan pa. Kaya guys, hanggat maaari huwag kayong gagamit ng pinakaubod kasi hindi siya talaga nalilinis ng husto. Unless iisa-isahin ninyo. Katulad po nito guys, ayan o. Andun yung dumi niya. Ayan, yung dumi. Kaya talagang tinatanggal ko po yan. Then, yan. Babad uli po natin siya sa tubig.
Ayan, babad po ulit natin siya sa tubig at least mga 5 minutes. Wait po natin. So ayan po, after 5 minutes po natin siyang isinalang, na babad, hindi pala isinalang, sorry. After 5 minutes na nakababad uli sa tubig, ayan po, medyo malinis na siya. Ayan guys, malinis na yung mga dahon niya dahil pinaghiwa-hiwalay na natin siya. Ayan. Kaganunin lang po natin siya. Ayan. Mamaya po, iaano din natin yan. Titingnan po uli natin kung may mga buha-buhangin pa siya. As you can see guys, malinis na yung wala nang buhangin yung mga ano, yung pinagbabara ng tubig. Konti na lang. So, ayan. Pwede na natin siya itapon dito sa lababo. And, ayan po. <clears throat> Isa-isahin ko po siya. Ini-isa-isa ko siya. Ganyan. Isa-isahin ko. Tinitignan ko yung ano, kung meron siyang ba, ano. Yan. Yan po guys. Iisa-isahin po natin yung dahon na kung malinis na siya. And bakit ko po siya binababad sa tubig for 10 minutes after ma-harvest? Kasi po para matanggal yung mga buhangin. And then, kung meron man siya mga insekto-insekto, since organic po yung tanim kong gulay, so talagang hindi maiwasan magkaroon siya ng insekto. So, binababad po sa tubig para, yun po, matanggal yung mga insekto, yung mga dumi, yung mga ali-alikabok, ayan po. At least 2 times yung hugasan. And pa 3 times po, ayan, malinis na po talaga siya. So, yan po ang sikreto guys ng paglilinis ng gulay. Lalo na sa mga dahon-dahon. So, para maiwasan po natin yung mga insekto na nakakapit dyan. Kahit po malinis ang lugar, hindi po talaga maiiwasan yun. So guys, sana po nagkaroon po kayo ng idea kung paano paglilinis ko ng gulay. Thank you po. And please like and subscribe and share my video and click the bell button para po may ma-notify po kayo sa next video ko. Thank you po guys. God bless.
Don't stop, I love it when you call me señorita. I wish I could pretend I didn't need ya, but every touch is ooh la la la, it's true la la la. Ooh, I should be running. Ooh, you know I love it when you call me señorita.